Magluto naman tayo ng pinakasimple at pinakamakulay na macaroni recipe. Isa rin ba kayo sa mga nanay na nagtitipid at gusto yung madalian lang at saka ayaw nyo yung masyadong uh, maraming cheche boreche? Kaya naman isa ito sa ituturo ko sa inyo. Kapag naman paminsan-minsan ay talaga namang gusto natin yung madalian lang. At syempre, dapat tapusin nyo itong ating video para naman makapag-entry kayo ng inyong mga entries para naman sa mananalo or mapipili na limang winner para dito sa ating video. Kaya simulan na natin ito. So bago ang lahat ay nagbukas at nagbalat ako ng iba pang mga bote dito na ating kakailanganin para sa ating masarap na macaroni recipe. Yung ating macaroni ay lalagyan lang natin ito na agad-agad ng mainit na tubig at papakuluan lang natin ito according sa instruction. Ayan. So pwede rin naman kayong gumamit ng plain macaroni lang na hindi ganong makulay kung yun ang available sa inyong kusina. Kung titingnan nyo yung mga binuksan natin kanina ay ilalagay na natin dito sa ating kaldero. So yung ilalagay natin dyan ay talagang niref ko na yan ahead of time para naman mas mabilis at mas mapadali ang ating pag-mix-mix. Kung tingnan nyo, naka-flex na lahat ng ating mga alahas dyan. At syempre ternong-terno at tenernohan ko talaga ng aking paglilinis ng aking kuko at kulay ng aking kuko. <laughs> Talaga namang napakasaya pagka yung uh, nabibili mo yung gusto mo at syempre nafe-flex mo paminsan-minsan yung mga gusto mong ma-achieve or gusto mong mabili para sa iyong sarili. Para naman sa mga mommies na talagang gusto lang at mag-enjoy para sabihin na deserve ko talaga to. So hinalo lang natin lahat ng sangkap dyan na walang kahirap-hirap. At dahil nai-ref na lahat ang mga sangkap natin ay hindi na kailangang i-ref pa at pwede na nating i-serve agad-agad. Lagyan na natin ito ng cheese at iba pang pampakulay para naman mas maganda ang buhay. At ito na nga, i-flex ko na sa inyo itong aking mga alahas. <laughs> Talaga namang nakaka-enjoy. So hindi naman ito sa pagmamayabang, no? Paminsan-minsan lang naman talaga ako bumili at talagang paminsan-minsan ay hindi na talaga ako naghahanda para naman mabili ko yung pera na imbis na uh, ipanghanda ko ng pagkain para sa birthday ko ay talaga namang inihahanda or ibinibili ko na lang nitong mga gintong singsing at bracelet. At saka syempre pag minsan, paminsan-minsan, pag may magustuhan ay kwintas din. O diba? Ito talaga yung ibang na-flex natin na mga alahas at meron pa talagang nail polish at yung mga pendant ay iba-ibang kulay din. At itong mga alahas ay makikita at mabibili lang talaga sa isang pinagkakatiwalaan na store. Kung maririnig nyo ay isa itong pinagkakatiwalaan na Marigold Philippines. Yung address nito ay makikita nyo na dito sa screen. Inilagay ko na rin ang address dito.
dito sa Caloocan. At uh, pagka nagbumisita kayo sa store ay magdadala lang kayo ng I D at cash transactions only. Ang pinaka-pinaka gusto ko dito ay C O D and C O P nationwide. Tapos shipping pa worldwide, kayang-kaya at real gold items talaga at nasasangla. Items ito na sold per piece and per, per gram. Sa mabibigat, three thousand to three thousand four hundred per grams, depende sa specialty syempre ng items. At open na open ito for reseller at pwedeng-pwede ka pa mag-grab ng pictures. Alam nyo ba na talagang dami-daming nagtitiwala dito? At dahil napaka-generous ng may-ari nito ay isa naman na public school master teacher and outstanding master teacher sa Quezon City. O diba? Talaga napaka-gold power. Dahil sa napaka-generous ng may-ari ay mamimili tayo ng five winners at ito ang mga ipapamigay niya. Isang Ivana rope, eighteen inches set, itong M K watch, smiley earring stud, ayan, P L Mantra, Dragon Black Obsidian. At paano nga ba manalo? Make sure lang na nakafollow ka dito sa kanilang Facebook page at sa kanilang TikTok. Tapos gawan mo lang ng collage at syempre i-comment mo dito sa ating comment box section at magtag ka ng eight friends para naman meron din silang chance manalo para dito sa ating pa-premyo. Kaya abangan mo ang ating pag-giveaways. Enjoy!